Nandoon na yung uh, ibang team, kasama yung ibang uh, towing truck.
Paano kayo nagkami napakan? Driver ba kayo?
So magmula doon sa may uh, Magsaysay Boulevard hanggang dito lang na wala pa yata nga three hundred meters. So halos nahatak.
Dahan-dahan, baka magasgasan yan.
Magandang uh, umaga sa inyong lahat. Ngayon ay uh, January sixteen, twenty twenty-five at sa oras na eight oh five ng umaga. Nandito ngayon ang uh, Special uh, Operations Group ng uh, M M D A sa pamumuno ni Sir uh, Gabriel Go. Dito sa Kaba ng uh, Altura. Good morning, good morning, good morning. Ayan, oh, sige, sige, sige. Okay, bye-bye. Ayan, salamat, bye-bye. Oh, sa Kaba ng uh, Altura at sakop ng uh, Sampaloc, Manila. So yun, bago tayo uh, magsimula, ay uh, nais kong uh, i-shout out yung mga kaibigan natin sa Metrobank, dyan sa may uh, kanto ng uh, Chino Roces at ng uh, Bagtikan. Sa pangunguna ni uh, Manager uh, J V at siyempre sa lahat ng mga personnel ng Metrobank, corner ng uh, Chino Roces at Bagtikan. Shoutout sa inyong lahat at siyempre shoutout sa ating lahat. <laughs> So, ang lugar natin, ayan lang yung Magsaysay Boulevard at kumanan dito sa Altura. So, ang titikitan dito ay uh, kaliwat kanan. Kasama na to. So, ito na nga, dito nga sa non-stop uh, clearing operation, uh, sinasagawa itong mga illegal parking. So, yung maabutan dyan na may driver or uh, lumabas yung may-ari, titikitan at paalisin. Yung mga maabutan dyan na wala or ibig sabihin hindi lumabas ang may-ari or driver, mahahatak. Ito pala yung uh, school ng uh, Padre Burgos. Ang dami nga dito.
Hi sir, good morning.
Good morning.
Ngayon lang ako nakapasok dito ah.
Oo nga eh.
<laughs>
Eh, masikip. No parking both side eh. Alin ba sa'yo dyan?
Yung itim lang po, sir, eh, sabi ko sa pauwi, sir.
Alin? Ang alin?
Yung itim na Avanza, sir, eh, namimili lang ng ano eh.
Ayun lang. O, bawal po kasi pumarada. Ang sikip na nung kalsada eh.
Kaya alam ko naman dito sa side na to.
Hindi, both side po.
Dito na ito mga nakapark. Dahil ayon sa mga enforcer, lahat ng mga hood ay malalamig. Balikan lang natin yung mga nadaanan natin na angklahan na. Yung mga nadaanan natin dito kayo na hanggang doon sa dulo, mahatak. Nandoon na yung uh, ibang team. Kasama yung ibang uh, towing truck.
Pwede po patikita na lang daw po. Dahil kasi ito po yung driver po.
Hindi, ang problema, kanina hindi naman kayo nagpa-ticket. Eh, naka-ano na po yung ticket niya, naka-towed na po yan.
Ay, hindi na po pwede po.
Opo, may oras kasi yan eh. Saka matagal na kami nag-coordinate dito eh.
Yung L three ko?
Wala naman pong, wala naman pong parking dito.
Pwede ko bang kunin L three na ilagay ko lang ngayon?
Aling L three po ba?
Ito po.
Naka-ano na po yan, naka-towed na rin po yan.
Sige sir, pat patikitan niyo na lang daw lisensya.
Ha? Wala na, naka-towed na nga. Wala na, towed na rin talaga eh.
Pwede, nakataw na raw sir.
Towed na rin yung ticket niyan eh. Tignan mo yung ticket, nakalagay doon, towed na.
Oo nga eh, hindi pa. Ayaw talaga. Eh, ayaw eh. Ito nakalagay na dito.
Hindi, hindi po ayaw.
Ah, hindi pa po.
May towed na talaga yan.
Ah, may tawag, may tawag na daw po sir. Sir, pwede po.
Punta ka, punta ka doon, tinan mo, may nakakabit na ano na, na tow bar sa likod.
Ah.
Marami nang nahatak doon. Lakad tayo hanggang doon sa unahan. Nasampa na yung uh, L three dito, na kung saan na uh, hanggang dito lang tayo kain ah. Tapos yung uh, pinakita ko sa inyo, yung nauna na yung ibang team. Ayun, lakarin natin. Itong nilalakaran natin, sako pa rin ng uh, Altura Street. Tumatak na rin yung nakita natin kanina.
Ah, uh, Bon, pakitawagan si Joshua.
Sa oras na eight thirty ng umaga, ang dalang uh, two trucks ay uh, sixteen. Tapos ang uh, nahahatak na sa ngayon ay fourteen. Ang uh, apprehension, ibig sabihin natikita na may driver at pinalis, seventeen. So magmula doon sa may uh, Magsaysay Boulevard hanggang dito lang na wala pa yata nga three hundred meters. So halos nahatak.
Pero para makaalis na, nalobat siya.
Sama ka pa.
Si Idol, batang-bata pa pala si Idol,
Hello po. <laughs>
'Di ba?
oh.
Kaya nga sabi ko.
Um, lagi kami nagpapalo sa inyo ng bata pa, oh.
Yan. Ay, salamat po. Salamat.
Pinarito.
Ito namang tindahan na ito, dito nakapwesto. So pinatabi na lang ng uh, S C O G. Doon lang sa bungad ang uh, medyo masikip or maraming uh, nakapark. Lalo na doon sa may uh, tabi ng uh, school. Dito, hindi na masyado. Pero may hinahatak doon. Ito na mga tricycle na ito na hindi na umaandar. Saka yung isa pa, masasampayan sa S C O G. Ito naman, mahahatak. Mukhang hindi na yata ito umaandar. Sa una nito, may hinahatak. Ah, dalawa pala, magkasunod ang uh, hinahatak dito. Itong isa, talagang hindi na umaandar. Sa barangay pala ito, red plate. Magmula doon sa sasakyan ng barangay na flat, ito, bumaba lang tayo at uh, may hinahatak pa rin.
May lisensya ka? Meron po ng license yun. Oo nga. May ticket ka na talaga. Pero may lisensya. Hindi, may ticket na nga. Oo, pero verify lang namin yung lisensya nyo. Mukhang matagal-tagal na ito nakaparada dito ah.
Sabi rin nung kapitan kanina, ilang araw na raw ito rito.
Hindi, sige, test. Eh, ayun nga, dapat di, dapat hindi nyo inaano. Pag umandar, alisin mo. Pag hindi umandar, totoo ko ah. O, testing mo na.
So, umabot yung uh, driver. Hindi kasi ito na angklahan or mahirap dahil uh, kanina yung pinakita ko sa inyo, naipit ng dalawang uh, junk na sidecar na yan. Yung dito. Tapos ayun na yung isa. Kaya ito, umaalis na yung may-ari nitong Innova.
Nasaan na? Pinababalik ko.
Naiwan itong uh, red plate dahil uh, flat. Pero ipahatak ito.
May niyog na nga sa loob eh. Nasaan na yung tow truck na kukuha dito?
Pinabayaan na ito, bukas kasi.
Ano sa Gab? Mukhang tinatambay na lang. Mukhang ano to eh, tinutulugan na ng ano, uh, ng mga street dwellers saka mga standby. Eh, aside from that, ang nagiging concern sa mga ganong vehicles na abandoned, nagiging source to ng ano eh, mga illegal activities. So yan, kukunin natin yan. Asan na yung tow truck na kukuha dito sa red plate? Kaya nga, sinabi ko kanina sa kanila, ayusin nila, di ba? Sabi ko pa nga, i-series ng tow truck yung battery para mag-charge. O ngayon, bumili sila ng bagong battery, ayaw pa rin umandar. O eh, wala tayong magagawa, ito-tow natin yan. Hindi naman natin pwedeng iwan yan dyan. Eh, ano nyo na, i-tow nyo.
Hinaharang nga sir nung ano, nung may-ari.
O di sige, papunta na ako dyan.
Ito yung nadaanan natin kanina.
I-tow nyo na, i-tow nyo na.
Magandang umaga, sir. Sir, umandar po.
Pinagbi- pinagbigyan na kita, ha?
Hindi sir, hindi pala, inapakan pala niya sir, preno hindi clutch, kaya ayaw umandar. Pero yan sir, pagka-apak ko ng clutch, umandar ka agad eh.
Pero kanina sir, sabi niyo papaseries niyo.
Nagpa-ticket po ako kanina, sir, eh. Hindi ko
Oo nga, alam
Eh,
kasi alam yung
ko.
naghintay po kami, akala namin wala ka na, kinuha ko na lang po yung battery ng iba.
opo, hindi ko po alam na yung tamang pag-start po talaga. Kaya ko po paandarin.
Oh, ito pala. Clutch po, clutch po yung, preno yung inapakan niya, hindi clutch, kaya hindi nag, ano yung engine.
Mali po yung pinapakan pala, sir.
Mali lang yung naapakan sir. Ayun, inano ko sir, clutch kagad oh.
Ang problema, na-tow bar na kayo eh.
Yung mali lang po talaga na napakan, sir, pala.
Mali lang talaga sila naapakan sir, kaya gising ko rin dito sir, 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 galing din ako
Maandar naman pala, sir.
Paano kayo nagkami napakan?
dito.
Driver ba kayo?
Alam ko lang po paandarin, hindi ko po alam yung tamang pag
Hindi, sir, bago.
Yung, hindi sir, ako, ako po may-ari nito sir.
Naku, delikado yun.
Yung pag-start lang po, hindi ko po alam.
Pinasuyo ko lang sa kanya.
Eh, ang problema nga natin, na-tow baran na.
Sir, mali lang talaga sila ng apak sir.
Yun nga, um,
Kita niyan sir, eight twenty.
yun nga, eight twenty-four, eh more than thirty minutes na. Sabi ko nga kanina, ayusin nyo.
Oo nga po, eh.
Oo sir, mali lang talaga yung pagka-clutch nila sir. Hindi lang talaga nila na-clutch.
Hindi natin ma... Eh, yun nga kasi ayaw umandar kanina.
Opo, bale ngayon ko po kahapon lang po.
Hindi biglang, hindi biglang kinabit. Ayaw umandar kanina, kaya kinabitan.
Mali lang sila ng apak talaga sir. Preno yung naapakan na, hindi nila clutch.
Bale nakikiusap po ako bago kabitan, sir, sabi ko, ito naman po yung battery, kinakabit
Nakikiusap lang po sana ako sir.
Eh yun nga, kaso ayaw umandar, di ba?
na po nila. Hindi, kinakabit ko na po yung battery tapos opo, hindi pa po
Oo nga, nung kinakabit mo ayaw umandar. Kasi, kani oh, kasi kanina sabi mo na ah, nagkamali nga apa kaya ayaw umandar.
opo, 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 opo.
So in short, kinakabit mo ayaw umandar pa rin, di ba? Yun yung bottom line.
Opo, bale yung kinakabit ko pa lang po.
Pero ngayon naman po kuya, napa ko naman yung clutch.
Ito po.
One click lang talaga sir, walang nangyari.
Ang problema nga,
Battery ko pa nga rin po, mala malakas pa po yung battery ko.
yun nga, ang problema kasi naka-tow bar na tayo. O sige, sabihin ko, ano na lang, nagkamali ka ng apak.
Opo.
Hmm.
Paano ka naging <laughs> driver niyan?
Hindi talaga, kasi ang alam ko po kasi nasanay po ako sa ano po, sa preno ang pag-start. Hindi ko po alam na ito po is clutch po.
Clutch ang inaapakan sir bago mag-start yun.
Opo, hindi ko po talaga alam yun, sir.
Hindi mag-engage yun pag hindi naka-clutch eh.
Sama ka na lang. Kasi pag na-tow bar, hindi ako nagbibitaw talaga pag naka-tow bar eh.
Kasi ang tanong ko po kasi kanina, sir, sa kanila bago po nila ako ito, nakatiket na po ako eh.
Correct.
Ba- tapos babayaran ko dito po yung ticket.
Bawal yun. Bawal ka magbayad dito ng ticket.
Hindi, ibig sabihin ko po, babayaran ko po yung tow, magbabayad pa po ako ng ticket ng dito.
Correct.
Yun nga po yung masakit sa part namin.
Hindi, ito ah, ito sana maintindihan mo rin.
Opo.
One, nakaparada ka na sa bangketa, which is, bilang driver, alam mo dapat hindi pwedeng iparada ang sasakyan sa bangketa para sa tao yan.
Opo, opo. Yes po.
Pangalawa, kanina, natikita ka na.
Opo.
O, since natikitan ka na, sabi nyo, aalisin nyo dahil may problema lang sa battery.
Yes po.
Nag-offer ako, sabi ko, ipaseries yung baterya, pero sabi mo, walang nag-series sa'yo.
Opo, yun nga po, sabi kanina.
Which is, hindi na, to be honest, additional extension of consideration na yon.
Wala po.
Which is, hindi naman namin trabaho yan, totoo lang, kasi operation to ng clearing.
Opo. Opo.
So ngayon, nagla, nagla, naglagay kayo ng bagong baterya, dumating, ayaw pa rin umandar, na-tow bar kayo.
Opo.
Then syempre ngayon, ano yun eh, kumbaga, fault na ng driver yan na hindi nyo napastart, na-tow baran na kayo, kailangan natin implement yung tama kasi pag pinagbigyan ko kayo, magiging ano yan, precedence yan sa ibang tao.
Sige sir, ito na lang po. Para hindi na lang din po ano.
Sige po, sige po. Yung battery.
Oo, sumama na lang kayo.
Hindi na lang din po ano.
Yung battery.
Sumama na lang yung may-ari.
Dahan-dahan, baka magasgasan yan.
Dalawa, ayaw.